I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito ang side ng other person. I-discuss muna natin ang current situation mo at ng partner mo. Mamaya dito sa other person. Current feelings. Ay, sorry. Current situation muna. Mamaya yung current feelings. Current situation sa side mo. Nagkabalikan yata kayo kasi may compromise dito. Kaya lang, ang dating sa akin, parehas lang kayo nitong other person na hindi malinaw ang estado nyo. Pare-pareho dito sa person nyo. Kasi may illusion tayo dito, tapos circuitous route. So parang may kinalaman siya sa confusion. Parang hindi malinaw. Maraming paligoy-ligoy, pasikot-sikot, hindi mo maintindihan, ganyan. Tapos illusion, di ba? Pag illusion, mapanlin lang. Ganun eh. Ganun sa'yo, ganun din dito sa other person. Pero, kung pupunta tayo dito sa kwento ng other person, parang buo na sa isip ng partner mo na ilayo ang sarili niya dito sa other person. Kasi feeling niya, eh, wala siyang mapapala dyan sa other person. Kung nalilito siya sa iyo, mas lito siya dito sa other person. Pero sabihin natin na nagkabalikan nga kayo, nilayuan niya na tong other person, malaki chance na hindi na sila nag-uusap, break na sila. Kaya nga nagbalik na siya sa'yo. Sabihin natin yan nga, ganyan kwento, nagkabalikan kayo. Kaya lang, ang dating kasi sa akin, may illusion eh. May illusion tayo dun sa dulo, yung dream walker. Pag ganyan, may illusion ang dating sa akin, hindi pa rin siya sure sa'yo.
Mm-hmm. So, oo, nagkabalikan kayo, pero hindi siya sure kung magtatagal kayo. Ganyan. May ganun kasing klaseng connection. Alam mo yun? Yung magtataka ka, ilang taon na silang nagsama tapos bigla pang nag-break. Di ba? Kasi nga, may mga tao na hindi nila alam anong gusto nila sa buhay nila. Nalilito sila kahit matanda na sila. So, ayan. Ganyan yung kwento. So, hindi pa rin tayo makaka-, makakampante. Kasi may illusion nga doon. Na hindi pa siya sure o hindi pa rin siya sure sa connection nyo kahit break na sila nitong other person. Kasi parang ano eh, um, guarded yung heart niya dito. Naglagay siya ng boundaries. Siguro block, pinulok niya yung other person o binulok siya ng other person o ginost. Ewan ko, parang di na sila nag-uusap. O di na sila close. Ngayon, pupunta tayo sa feelings niya para sa'yo. Para malaman natin kung ano yung current feelings niya para sa'yo. Ayan, maganda. Lahat ng cards maganda para sa akin. Walang pangit, walang tapon. Actually, masaya nga siya sa'yo. Gusto niya na nga magtagal kayo. Pero kanina kasi may illusion, nalito tuloy ako. So, sa ngayon, siguro, as, as in, sa present, nalilito pa siya. Pero sumasagi na sa isip niya na sa'yo na ikasal kung di pa kasal, o sa'yo na magstay forever. Kasi, ewan ko kung anong nangyari, pero naging masaya na siya sa'yo eh. Komportable na siya, contented na. Kaya nga iniwan niya na tong other person. Hmm. Pumunta naman tayo sa current feelings niya sa other person.
Dito, ang dating sa akin, ang, ang dilim. Teka. Ayan. Kaya lang malabo naman. Ang dating sa akin dito sa combination, di ba hindi na sila nag-uusap? Gusto niya bumalik. Hindi dahil gusto niya makipagrelasyon ulit, kundi may, may gusto siyang linawin tungkol sa naging problema nila. Either gusto niya magbigay o makatanggap ng clarity. So, yun. Kumbaga gusto niya makausap ulit itong other person. May gusto lang siyang linawin. Yun lang. Pero hindi necessarily gusto niya makipagbalikan. Anyways, kuha tayo ng iba pang detalye. Ito, future prediction na to. Liwanag naman. So, sabi, pets. Getting a new pet, giving a current pet more love. Either magkakaroon ka ng bagong pet, o kung may pet ka na, pay attention sa pet mo na yon. Kailangan niya ng mas maraming pagmamahal. So, sabi dito, sexuality. Someone is still figuring themselves out. Mm-hmm. So, sa connection nyo, may nalilito kung anong gender niya. Babae ba siya, lalaki, o ewan ko. Mm, may problema sa sexuality. Di niya alam kung sino siya, kung ano siya. So, yung mga bida sa kwento, ikaw, partner mo, at yung other person. So, alin man sa tatlo na to ang tatamaan nito. Card na yan. Commitment.
Things are getting serious. So, malaki ang chance na ma-engage na kayo kung hindi pa kasal. Ngayon, kung kasal na, eh, tulad nga ng sabi ko kanina, mukhang plano na niya magstay sa'yo. Okay? Sa present, mukhang maiisip mo na parang hindi siya seryoso sa iyo, pero naiisip-isip niya na, na magstay sa'yo. Okay? Napag-iisipan na niya. Binabalance niya na yung pros and cons at yun nga. Marirealize niya na magstay sa'yo. Pero again, mukhang naisip niya na to. Naisip na. Okay? Napagplanuhan na. Sumagi na sa isip, ganyan. Na magstay na lang sa'yo. For the long run. At maging committed na lang kaysa maghanap ng iba. Anyways, punta tayo sa ibang cards mula sa tarot. Sabi, everything in fruition and wisdom from all stages of life. Katuparan ng lahat at karunungan mula sa lahat ng yugto ng buhay. Ano ba yan? <laughs> Sumakit ang ulo ko. Ano yun? Well, actually, prosperity, abundance, success card yan. So, expect na natin na magkakaroon ng abundance sa buhay mo. Lalo na kung ang wish mo ay maging kayo na forever. Eh, wish granted. Okay? Kasi ano to eh, marriage card din naman to. Ito yung loyal card. Mas maganda kaysa sa Ten of Cups para sa akin. Kasi ito mas stable. Kasi yung ano, cups, feelings lang yun eh. Fulfillment ito kasi. For, ano to, may kinalaman sa stability, security. So, doon na tayo, di ba? Sa secured kaysa sa feeling secured. <laughs> Mas mahirap eh. Kasi ano eh, unreliable ang feelings. Anytime nagbabago. Ito kasi stable na. Kaya, show na, di ba? Dito na tayo <laughs> sa Ten of Pentacles. Anyways, sabi dito, believe in your personal power. Maniwala ka daw sa iyong sariling kapangyarihan, O M G, o kakayahan.
Eto. Teka, ayaw mag-focus. Hindi kasi abot eh. So sabi, feel your grief, but know that things will get better. Damahin mo lang daw ang iyong kalungkutan. Pero, alalahanin na magiging okay din ang lahat. Uh-huh. So, ang dating sa akin, sa lahat ng yan, maniwala ka na magiging okay din ang lahat. Uh-huh. At this time, magiging stable na. O, maniwala ka na darating tong ano, energy ng Ten of Pentacles, yung success na gusto mo. Maniwala ka na darating yon. At dito naman, hmm, kung malungkot ka nga, sabi ko nga kanina, ang feelings ay paiba-iba. Anytime nag-iiba-iba. So, huwag panghinaan ng loob. Maayos din ang lahat kung hindi susukuan. Anyways, hanggang dito na lang. Oy! Muntik nang nalimutan ng <laughs> clue. Magbibigay ako ng walong clue, pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdagin po lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa. Kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Sabi dito, past life lover. So, kayo yan. Kayo ng partner mo. Ito, madaldal. So, may someone sa connection na to, madaldal. Short hair. Maikli ang buhok. Ito, Pisces. So, may Pisces tayo dito. Pisces, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart mo, ng partner mo, o other person. Mas matangkad sa'yo. So, again, kunin nyo lang ang clue na sa tingin nyo ay para sa inyo. Taga malayo. Hmm, yung iba sa inyo, L D R. O yung other person. Basta may someone na malayo dito, pwedeng kayo yung magkalayo o yung partner mo at other person. September, kung hindi memorable, I pay attention sa buwan na yan, ganun din sa January. Same explanation lang. Anyways, totoo na talaga to. Goodbye. For now.